Okay muli, sa entablado po, General Romy Poquiz.
Magandang gabi sa inyo lahat, mga kababayan. Andito na muli tayo. Pakihinaan na lang ng konti yung uh, sound system kasi uh, na, na, yun ang request nung kasi mga residential dyan. Eh, ano? Anyway, uh, uh, ito ay uh, continuation ng ating ginagawang uh, pagpapahayag ng ating uh, hindi lamang pagkadismaya kundi puot at galit dito sa nangyayari sa atin, corruption sa bayan natin na pinangungunuhan ng mga congressmen. Ano? Ngayon, uh, andito tayo, temporary lamang ito. Uh, bukas, meron tayong activity. Okay? Diyan tayo sa mismong EDSA, yung gate three dyan sa uh, dyan sa Camp Aguinaldo. Okay? Diyan, diyan tayo mag-assemble, alas nuwebe. Tapos alas diyes, pupuntahan namin si General Brawner. May bibigay ta- tayong sulat sa kanya para hikayatin natin siya na sumama na sa atin, mga taong bayan. Gawin niya yung kanyang uh, duty bilang Chief of Staff, A F P as protector of the people. Kaya dapat i-uphold niya yung Constitution na uh, protektahan tayo mga mamamayan. Okay? So, uh, <clears throat> hindi ko na to pakakatagalin dahil bukas may mga speeches pa tayo <laughs> at saka may mga iba pa tayong speeches. So, uh, ganun na lang. Pagpapatuloy natin, tuloy-tuloy natin yung uh, eh, pagpapahayag ng ating mga damdamin, puot. Ang maganda sa atin dahil tayo United People's Initiative, wala tayong uh, kinikilalang partido, religion, kultura o tribo. Lahat tayo sama-sama, maski ano man dyan ang uh, uh, paniniwala sa buhay. Kaya ito, tamang-tama ito, we advocate, ayaw natin ng karahasan, ayaw natin na may bloodshed, may, may mga nasasaktan, may nasisirang gamit. Kaya yun ang uh, maganda sa atin, kaibahan ng grupo natin doon sa mga ibang uh, nagrarally. Kaya doon, nakita nyo naman, sa Batasan, matagal tayo doon, tatlong araw. Wala tayong permit doon, pero tatlong araw tayo, tatlong gabi. Uh, pinayagan tayo, maayos lahat, di ba? Kaibigan natin mga pulis doon. Dahil na yung nararamdaman natin, yun din naman ang nararamdaman nila. Kaya uh, so long as wala tayong uh, violence, papayapa, Libre tayo magpahayag ng ating mga damdamin. Okay? So yun lang, magkita-kita tayo muli bukas, mga kasama, mga kaibigan, mga kababayan. Okay? Magandang gabi sa inyo lahat. Thank you.
Maraming salamat. Palakpakan po natin, General Romy Poquiz.
Kay Chairman Greco.
Salamat po, magandang gabi po sa inyong lahat. At uh, unang-una, binabati ko po ang bawat isa sa tagumpay na nakamit ng bansa um, sa pagre-resign ng speaker. Pasalamatan po natin ang Diyos doon. Naniniwala po ako na ang tagumpay ng ating advokasya at kinakampanya ay hindi natin makakamit maliban ang Diyos ang lumaban para sa atin. Hindi natin makukuha ito ng uh, puwersahan, sigaan. Ang sabi ho ng banal na kasulatan, the battle is won not by might, nor by power, but by the Spirit of the Lord. So alam po ninyo, hindi kailangan ng Diyos ng maraming maraming tao. Hindi niya kailangan ng malakas, hindi niya kailangan ng mayaman, hindi niya kailangan ng sikat. Ang kailangan niya lang po ay kaunting tao na nananampalataya sa Kanya at siya na po ang lalaban para sa atin. Ang atin pong nilalabanan ay problema ng buong Pilipinas at lahat ng Pilipino na wala namang magawa dahil yung mga inilagay natin sa pwesto ang nang-aabuso ng kapangyarihan at hindi natin mapigilan. Pinipetisyon natin sila sa korte, nagsasalita tayo sa media, naglalagay tayo sa social media, pinapakita natin ang batas, pero silang lahat ay nagkikibit balikat at nagbibingi-bingihan dahil wala naman tayong magawa dahil sila ang may kapangyarihan at nasa pwesto. Kaya po tayo umabot dito dahil ang gusto nila ay makita na ang mga Pilipino magsama-sama, dalhin ang kanilang katawan at ipakita na ayaw na nila ng korupsyon. Ngayon lang po tayo nakarinig na one point seven trillion pesos na inanod lang ng baha, floodcontrol na naging ghost project. Nung panahon na kinulong si Janet Napoles, sampung bilyon lang po yung pinag-uusapan natin. Nagalit na ang buong bansa. Ngayon, one point seven trillion pesos.
Eh, manliliit po yung, sina- yung problema ni Napoles. Kaya po tayo naririto ngayon. Dahil tayo ay magsasama-samang muli at iniimbitahan natin ang lahat ng Pilipino na nagmamahal sa bayan at ayaw na ng korupsyon na magsama-sama pumunta dito, sumama sa atin at manalangin. Magdala ng sarili-sarili niyo pong kandila, grupo, tubig at pagkain at ibigay ang oras at ang lakas para petisyonin ang Panginoong Diyos na manguna para sa kaligtasan at kaayusan ng ating bansa. Yan po ang dahilan natin dito. Panalangin talaga po ay pananalo, ipapanalo natin dito. At kaya nagpapasalamat po ako sa mga pulis, sa mga sundalo, sa mga vloggers, at sa lahat na naririto dahil kayo po ang tunay na hero ng ating bansa. So manalangin po tayo sa araw na ito, sa gabing ito. Panginoong Diyos, sa pangalan ni Jesus, kami lumalapit, naninikluhod at nagpapakumbaba. At alam namin na ikaw lamang ang may kapangyarihan para iligtas kami sa makakapangyarihan, nag-aabuso ng kapangyarihan, at protektahan at ingatan at pagpalain ang aming bayan. Panginoon, gusto na namin makalaya sa tanikala ng korupsyon at pang-aabuso ng makapangyarihan. Ikaw po ang manguna sa labang ito. Maghimala ka, O Diyos, at dalangin namin na ingatan at pagpalain niyo ang lahat ng mga tao na naririto. Ang mga nagvo-volunteer, ang mga vloggers, ang mga opisyal, mga dating opisyal. Pagpalain at ingatan niyo po kami at ang aming pamilya. Subalit, Panginoon, hinihingi namin na parusahan po ninyo ang lahat na nagkasala at nagpapahirap sa aming bansa at sa Pilipino. Pagpalain niyo ang aming bayan, humihingi ho kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. At nananampalataya kami na kami naririnig niyo ngayon dahil ikaw ang hari ng mga hari at Panginoon ng Panginoong Diyos at pinuno ng lahat ng bayan. Pagpalain at hipuin niyo rin po ang puso ng aming mga opisyal, Panginoon, na magbago ang kanilang isip, magbago ang kanilang puso, gawin ang tama at magpakumbaba. Na sa aming ginagawa, walang Pilipino ang masasaktan, mamamatay, at pagbibigay kayo sa amin ng tagumpay dahil ang amin pong tinatayuan ay tama ayon sa iyong salita at nananampalataya kami sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Maraming salamat po.